Magandang araw, Professor Tiu. Welcome sa Usaping Legal. Kayo ay uh, napapakinggan sa Radyo Pilipinas at uh, napapanood din ho sa P T V.
Magandang umaga sa iyo, Danny, at sa lahat ng mga nanonood.
Eto, Professor Tiu, no, formal nang naghain ang mga abogado ni uh, dating Pangulong Duterte ng uh, Defense Challenge Against Jurisdiction at sinabing walang legal na basehan para magpatuloy ang pagdinig ng I C C. Maaari niyo po bang ipaliwanag sa ating mga taga-subaybay kung ano ang implikasyon nito sa kanyang uh, kaso?
So kung magtagumpay ang uh, hinihain ng depensa na um, kung ano man yun, no, meron silang hinihinging relief from the I C C ay uh, maaaring hindi makapagpatuloy ang kaso um, at various points, no? So uh, halimbawa doon sa inihain nila na submission, sabi ng depensa na parang wala nang silbi na magka-confirmation of charges kung wala namang uh, tamang exercise ng jurisdiction. So doon pa lang baka hindi na matuloy yung confirmation of charges kung sabihin ng pre-trial chamber uh, in after it resolves na wala nang jurisdiction, or um, isabay niya dun sa confirmation of charges at uh, kahit na may basihan yung charges ay hindi makakapagpatuloy sa paglilitis dahil wala ngang tamang exercise ng jurisdiction. So yun yung implikasyon.
So, sir, uh, basically, no, sinasabi nila na dahil kumalas na sa Rome Statute yung Pilipinas nung time na nag, uh, uh, nagko-conduct ng investigation itong I C C, kaya wala nang jurisdiction. Sa inyong palagay po, valid ba yung argumentong ito ng kampo ni uh, dating uh, Pangulong uh, Duterte?
So actually, ang sina- medyo masalimuot uh, yung sistema ng Rome Statute. So ganun din yung argumento ng depensa. Hindi na ngayon uh, kino-contest, hindi na ngayon uh, uh, parang china-challenge ng depensa yung jurisdiction ng I C C. Sinasabi niya, oo, meron kayong jurisdiction. So ang sabi kasi ng I C C dito ay, noong panahon na uh, miyembro pa kayo ng uh, Rome Statute, doon nangyari yung mga krimen sa teritoryo ninyo. So kaya kami merong jurisdiction, tinatawag natin na uh, subject matter jurisdiction tsaka temporal jurisdiction. Ngayon, ang sabi ng depensa, okay, hindi na natin uh, pag-aawayan yan, meron kayong jurisdiction. Pero sabi sa Rome Statute, sa Article twelve ng Rome Statute, bago nyo ma-exercise yung jurisdiction na yon. So kahit na meron, hindi kayo makakausad. Hindi nyo ma- ma-exercise yung jurisdiction na yan. Kasi sa panahon na mag-exercise na kayo ng jurisdiction, dapat partido pa yung bansa. Either yung bansa kung saan nangyari o yung bansa kung saan national yung naakusahan, no? Pero nung panahon na mag-exercise na kayo ng jurisdiction, which was in twenty twenty-one, kasi doon na-authorize yung investigation and not nung panahon na nagsimula ng preliminary examination si prosecutor nung twenty twenty-one, after twenty nineteen, hindi na partido yung bansa. So hindi na kayo, kahit meron kayong jurisdiction, hindi na kayo makakausad, hindi nyo ma-exercise yung jurisdiction na yan kasi precondition sa pag-exercise ng partido pa rin.
So, Professor, sa tingin niyo valid yung argument nila at maaari itong katigan ng uh, I C C?
Yes, maaaring katigan ng I C C. Marami silang malalakas na punto kasi yung basa ng depensa ay very textual, no? Kung ano talaga yung, ah, nakasulat sa Rome Statute. Pero sa aking palagay, um, ay meron pa ring, ah, basis yung I C C na mag-proceed at mag-exercise ng kanilang jurisdiction kung ang basa mo naman sa Rome Statute ay holistic tsaka purposive. So, ano ba yung purposive? Ano ba yung punto ng Rome Statute? Yun yung parang accountability, no? Hindi makakatakas yung mga nag-commit ng, ah, international crimes dahil lang halimbawa mag-withdraw sila sa Rome Statute. So, kaya meron tayong Article one two seven paragraph two para dyan. So, while malalakas yung punto ng depensa at in fact, um, dalawa sa mga nag-dissent noon, di ba, sa twenty twenty-three Appeals Chamber decision, yun, sinasite siya ng depensa. Meron ding pagbabatayan ang, uh, pre-trial chamber to say na hindi, tama yung aming exercise ng jurisdiction. So sa puntong ito, uh, I would say ay talagang medyo balanse yung mga argumento.
And malinaw ho yan na, Professor, na hindi pa natin talaga alam kung ano pwedeng uh, mangyari dito sa kaso. Sir, hiling ng kanyang kampo, no, ni dating Pangulong Duterte ang immediate at unconditional release ng uh, dating Pangulo. Sa inyong palagay, posible ba itong uh, katigan din ng I C C?
Um, yung immediate at, uh, interim release, uh, na tawag sa Rome Statute ay kailangan, uh, iba yung analisa, pag-analisa ng pre-trial chamber. So yun nga, no, un-, balikan natin kung bakit ba in the first place nag-issue ng warrant of arrest. So bukod doon sa may nasatisfy na standard, which is reasonable grounds to believe, kailangan ng arrest or warrant of arrest dahil any of the three things, no, yun yung parang, ah, makakaapekto siya sa investigasyon, sa mga witnesses kung malaya siya, or, um, hindi siya sisipot sa mga pagdinig na susunod, or kung malaya siya ay malaya rin niyang makakomit pa yung mga krimen na inaakusahan siyang kinumit niya noong panahon na siya ay nasa posisyon pa. So, kung wala na yung tatlong iyon, yung risks na iyon, which was the reason why arrest was uh, important in the first place, posible na sabihin ng pre-trial chamber, okay, in the meantime, uh, lalaya ka muna. Pero kung merong indikasyon or ebidensya na nandun pa rin yung kahit isa sa tatlong iyon, so malaking risk iyon. So hindi siguro uh, igagrant ng pre-trial chamber.
Eto sir, kung uh, hindi ito katigan nga ng I C C yung kanilang uh, depensa nga ho, no? Ano pa yung maaaring ihain ng magkabilang partido hanggang sa itinakdang confirmation of charges hearing uh, sa Setyembre?
Um, so meron pa silang ngayon, nasa disclosure process sila, no? So uh, nag uh, nag-e-exchange sila ng mga dokumento or ebidensya. Uh, so pwede pa rin maghain ng uh, depensa ng kanilang mga obserbasyon kasi doon sa uh, ebidensya na inihain ng prosecution, kasi sampling lang naman iyon. So uh, yung mga kahinaan nun, kahinaan nun, pwede niyang atakihin in uh, similar submission before the confirmation of charges, halimbawa, or kung merong sinabi yung depensa na tatawagin niya bilang mga witnesses, uh, pwedeng sabihin ng depensa na um, mahina or hindi, hindi relevant yung testimony ng witnesses na yon, so hindi sila dapat na pinapakinggan sa confirmation of charges. On the other hand, uh, pwede ding um, maghain pa ng um, ng protective or protection request uh, yung uh, prosecution. So, halimbawa, kung merong mga witnesses or dokumento na kailangan confidential or kailangan ang pagpresenta sa witness ay naka, yung parang ginagawa natin sa media na naka-blur or uh, hindi kita yung mukha or yung identity, pwede din ihain yun in the meantime. Pero sa panahon na ito, so bukod dun sa disclosure process na yun, no, uh, tsaka of course, merong uh, submissions yung mga biktima uh, through their common legal representative. So, in fact, tanong pa yun kung sino ba yung papayagan ng pre-trial chamber sa mga biktima na makapagdalo at makapag-participate, no? So, isa din yun sa pwedeng hiyain. Pero yung malaking um, uh, part talaga nito ay after ng depensa maghain ng kanilang uh, submission on jurisdiction, maghahain ngayon yung prosecution ng obserbasyon niya, yung mga legal na argumento naman niya para uh, sagutin ang depensa, pati na din yung common legal representative of the victims.
And you mentioned kanina, sir, yung uh, mga pwedeng dumalo doon sa mga pagdinig, no? And nag, uh, nagkaroon ng issue tungkol doon sa I D ng mga citizens nga ho, no? Ano ho yung uh, reaction ho ninyo dito sa nangyayaring ito?
Um, yeah, sa akin tama lang yung uh, desisyon ng pre-trial chamber na payagan yun. Kasi I think realidad naman talaga yun sa bansa natin. So I, I, siguro produkto yun ng mga abogado na um, foreigner na hindi naman alam yung konteksto. Pero dapat na-advise sila actually ng bilang presidente <laughs> naman yung kliyente nila nung panahon na nag issue ng mga national I D na hindi naman na natanggap ng mga tao. So dapat alam nila na mahirap na mahirap yung issue ng I D, ng, ng, ng state-issued I D sa Pilipinas. So uh, sa akin parang siguro ano na lang yun, no? Kasi abogado ka ng depensa, kailangan mong gawin lahat ng magagawa mo para matulungan yung kliyente mo. Pero sa akin parang hindi necessary yung uh, submission na yun kasi um, ang, ang punto nga dito ay uh, mala- malaki kasi ang em- emphasis ng I C C sa mga biktima. In fact, meron silang sariling abogado na bukod sa, sa prosecution at meron silang sariling fund. So doon pa lang sa anggulo na yon, uh, talagang bibigyan mo ng leeway, as much leeway na makapag uh, participate yung victim. So sa tingin ko tama lang yung pre-trial chamber na i-allow yung not national I Ds.
And ito, Professor, briefly lang ho, no? After nung confirmation of charges hearing, kung sakaling umabot ho doon, ano pa ho yung mga aabangan ng ating mga kababayan dito sa pagdinig kay uh, dating Pangulong Duterte?
Okay, so yung confirmation of charges, crucial siya kasi kung ma-confirm yung charges, magpapatuloy tayo sa paglilitis. Kung hindi ma-confirm yung charges, wala tayong uh, trial na magaganap, no? So, um, iba siya doon sa proseso natin on arraignment kasi yun, whether guilty or not guilty, may paglilitis. So after noon, kung ma-confirm, may paglilitis. So tulad ng nakikita natin sa regular criminal trials, magpepresenta ang prosecution, uh, magpepresenta ng mga depensa at affirmative uh, case ang depensa, tapos meron ding partisipasyon yung mga biktima. So ito na yung mahabang proseso na magpapalitan sila ng ebidensya out in the open, out in the public, uh, mapapanood natin yan.
Alright, sir, panghuli na lamang ho, no? May mensahe ho ba kayo sa ating mga kababayan dito sa mga support, uh, supporters ni dating Pangulong Duterte at pati na rin ho dun sa mga biktima ng E J K at sa mga sumusubaybay ho sa kasong ito ng dating uh, Pangulo?
Uh, siguro ang una kong mensahe ay may mga issue sa jurisdiction uh, na masosolve kapag sumali tayo ulit sa Rome Statute. So isa yon, no? So mag-rejoin tayo. Uh, pangalawa, kung hindi man mag-rejoin, um, sa Article twelve, merong mekanismo na pwedeng i-accept ng Estado yung jurisdiction on an ad hoc basis. So mensahe ko yan sa ating Estado na uh, kung, kung uh, ang goal ay hindi na tayo um, Magtalo on jurisdiction, posibleng path yon. Sa publiko naman, I think talagang buksan lang natin ang isip natin dito sa proseso ng I C C. Kaya lang naman pumasok yung I C C kasi walang nangyayari sa Pilipinas patungkol sa alegasyon or sa mga kaso against the former president. So this is really about accountability. So isipin mo, kung ayaw mo na makatakas yung mga tao na nag-commit ng mga krimen na ito dahil makapangyarihan sila sa bansa mo, bigyan mo ng pagkakataon yung institusyon tulad ng I C C na maglitis at patunayan kung wala talagang sala, edi walang sala. Kasi pwede namang ma-acquit uh, sa International Criminal Court.
Alright, maraming salamat po sa inyong uh, oras, Professor Tiu.
Thank you, Attorney Danny.